to to go oh. ah ah oh, naku. Naku po asan na? ya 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 nako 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 goodai

Da dali, dali ko pala kumita ng pera dito, dito, oh. Dito dito. Oh, oh, okay. oh uh, Tayo, dalawang sequel si Okay. Ito, Sige, sige, sige. Ay, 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 go ay, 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 hala, hala. 2 3 4 오케이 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 아 시계야 두고 50 60 바빠 이거 맨날 맨날 바쁘다 맨날 시계 시계 어개 kalaban si si Duday, si Olaf, tapos si Jaja, at si Brian. Oh, sige, wag ako. 50 sa mananalo. Kasi yung mananalo sa inyo, lalaban sa mananalo okay, kay Jaja at Brian. Okay. 3, 2, 1, go. Dahan-dahan Galingan niya mga idol. Hindi ako kagod.

Ya, ya, Oke, oke, ala Oke, 3 2 1 go. Yuk. Nih, wala, belum, Bang. Itu malah Ako oh, pala lang to, Han. Red Bawi lang! <laughs> Hala, ito hindi nanalo. Talo. Nakabawi <laughs> ako, <on>, nakabawi. <laughs>